Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys, pag-uusapan natin ngayon. Siya na kaya ang susunod na Reyna? Kung sino to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Cosmo tayo ngayon. So ito nga, sunod-sunod nga kasi ang pagkakapanalo ng Pilipinas mula sa iba't ibang klase ng international pageant. At dyan na nanalo tayo nung unang-una sa Universal Woman, kung saan naman talaga ipinakita at ipinamalas ang galing ng Pilipina. At maraming humanga dito kay Maria Gigante sa galing niya talaga pagdating sa lahat ng aspeto ng pageant na yon. Kaya naman, talagang masasabi ko, iba talaga ang ganda ng Pinay. And then, eto nga, ngayong September, tatlong corona na ang nakuha natin. Ito nga, si Miss Elite World, kung saan naman si Jobel Ann Salu- Saluta ang nanalo. Siyempre, dito, marami talaga nagsabi na ko, sunod-sunod kaya to, may strike kaya ng Pilipinas ang pagkuha ng mga corona mula sa iba't ibang klase ng pageant. Kasi ngayong September, tatlong reyna natin ang nagkukumpit talaga sa iba't ibang klase ng pageant. At nauna na nga dito ang Miss Elite World kung saan tayo ang tinanghal doon sa pageant na yon. And then, nasundan to ni Wilma, ni Wilma Lau de Zamora, kung saan siya naman ang nagwagi ng Miss Global International twenty twenty-four. Siyempre dito na-amaze na tayo kasi parang ano ba yan, nakadalawa na kagad sa buwan ng September. And then, nasundan to ng Face of Beauty International. Actually, dito sa Face of Beauty International, medyo parang kinabahan na tayo kasi parang sabi gano'n, ako may strike kaya ng Pilipinas to, pero bumingo pa rin tayo ng bonggang-bongga dahil si Jane Isabel Bilasano ang nakasungkit ng corona ng Face of Beauty International twenty twenty-four. At siya kauna-unahang babae from the Philippines na nakapag Uwi ng corona sa ating bansa galing dito sa Face of Beauty International. So, yan. Kaya naman ngayon, ang laban ni Athisa Manalo ay inaabangan din ng lahat. At sabi gano'n, ako, swertihin kaya tayo sa buwan ng October kasi ang coronation ni Athisa ay magaganap nga sa October. Kung ako tatanungin ninyo, syempre excited tayo for her. At diyan na talagang naniniwala talaga ang mga Pilipino na si Athisa ang makakapag-uwi ng corona ng Miss Cosmo. Hindi madali ang labanan ngayon dito sa Miss Cosmo kung ikukumpara natin sa mga nalabanan ng mga ating pambato itong mga nakaraang pageant. Katulad ng Miss Elite, uh, Miss Face of Beauty, at saka syempre yung The Global International. Hindi ganun kadali yung nilalabanan ni Athisa Manalo. Una, malaki yung pressure kay Athisa Manalo kasi syempre she is Miss International first runner-up noong twenty eighteen. Tapos, ang laki din ng expectation sa kanya sa laban niya noon sa Miss Universe Philippines. Kaya iniisip ng lahat, nako, si Athisa kaya, ito na kaya yung international pageant na may uuwi niya para sa Pilipinas. Kasi di ba, talagang lahat gusto talagang manalo si Athisa Manalo. At ito yung kauna-unahan na, na pageant ng Miss Cosmo. Kaya nga kung mananalo dito si Athisa Manalo, napaka-bongga kasi syempre siya yung pioneer. Kumbaga, gagawa story. At bukod doon, syempre, si Athisa Manalo kasi, kung ikukumpara mo sa mga ibang beauty queen, si Athisa Manalo ang isa sa mga favorite beauty queen ng mga Pilipino. Kasi gustong-gusto talaga nila si Athisa at maraming sumusuporta kay Athisa. Bukod doon, syempre gusto talaga nilang makoronahan si Athisa Manalo bilang certified Queen International Pageant. So, yan. Kasi nung sa Miss International, medyo, ano eh, nabitin tayo dun eh. Pero ito talaga ngayon, hindi talaga papayag ang Pilipinas kapag hindi nanalo si Athisa. Kaya naman, hindi rin ako nagtataka kung ano ang suportang nakukuha ni Athisa Manalo mula dito sa botohan ng Miss Cosmo, nagna-number one siya. Talagang ganun siya kamahal ng mga Pilipino kasi binibigay ng mga Pilipino yung dapat na support kay Athisa. Manalo lang si Athisa Manalo. Ang tanong, si Athisa Manalo nga ba ay ginagawa nga ba yung part niya? Oo naman. Kung nakita naman ninyo doon sa simula pala ng competition ng Miss Cosmo, talagang arriba ng isang Athisa Manalo. Pagkatapos, kung titignan mo dito sa national costume, talagang grabe. Ibinigay niya talaga yung lahat. At Bongga, sobrang panalo ang ipinakita ng isang Athisa Manalo para sa laban niya dito sa national costume. Kaya yung lahat sinasabi, nako, talagang si Athisa na ang mananalo. So ngayon, nandoon tayo na titignan natin kung makukuha nga ba ni Athisa Manalo ang korona ng Miss Cosmo para maging strike win ng Pilipinas ngayon dito sa laban ng first round o first quarter na pageant. And then sa susunod na buwan, syempre andyan dyan yung Miss Aura, andyan dyan din yung Asia Pacific. So, hindi natin alam kung Pilipinas nga ba ang kokoronahan sa mga pageant na yan. Pero kung etong September nakapag-uwi tayo ng tatlong korona, hindi rin imposible na maiuwi din natin ang korona sa susunod na buwan mula sa Cosmo, Aura, at saka Asia Pacific. Eh paano naman daw yung Miss Grand? Ako, huwag tayo umasa sa Miss Grand kasi medyo mahihirapan talaga tayo, lalo na ngayon. Ang pageant ng Miss Grand ay wala pa, so medyo tagilid tayo dyan. Pagdating naman sa mga katulad ng Miss Earth, Miss Universe, at saka uh, tawag dito Miss International, medyo hindi naman tayo nangangamoy corona dyan. Medyo mahirap. Yung mga pageant na yan, Miss Grand, Miss Earth, Miss World, hindi pa natin alam yan. Saka Miss Universe, medyo talagang gapang yan. At saka International, medyo mahirap. Pero ang Cosmo, umaasa ako, yes, kaya natin masungkit yung corona ng Miss Cosmo. Alam nyo, sa totoo lang, makoronahan lang sa, sa si Athisa Manalo dito sa Miss Cosmo, okay na okay na ako. Kahit hindi tayo makakuha ng corona doon sa mga nabanggit natin. Kasi parang feeling ko, ito na talaga yung pinaka-pinale na hinihintay natin para masabi ko na strike win naman tayo para sa buwan na to, di ba? So, sa akin, winner na yon. <laughs> Hindi na ako nag-e-expect pa ng iba pang corona katulad sa Miss Grand, sa, sa Miss Universe, or sa ano. Pero naniniwala ako na makikipagpukpukan yung mga kandidata natin dyan. At malay naman natin, malayo ang marating natin, di ba? So, yon. Kaya ako, dito sa Miss Cosmo talaga, target talaga makuha natin yung corona. So, para ma-strike natin yon. So, tignan natin. Universal Woman, wagi tayo. Pagdating sa Elite, wagi tayo. Sa Global, wagi tayo. Pagdating sa Face of Beauty, wagi tayo. So, Miss Cosmo, magwagi kaya tayo. So, abangan natin yan. So, yan na lang. Makukuha na natin yung ating hinihintay. Di ba? So, yun. Kaya lahat tayo ay excited na para sa laban ni Athisa Manalo. So, sa mga nagtatanong kung kailan ang preliminary competition, sa October two, and then ang coronation naman ay sa October five. So, may mga ilang event pa sila na gagawin ngayon linggong to. So, syempre, antabayanan natin. And then, sa botohan, ayun, nangunguna si Athisa Manalo para sa kanyang laban sa Miss sa Best National Costume. So, nagna-number one sa botohan si Athisa. So, ituloy-tuloy na natin para tuloy-tuloy na sa corona. So, sabi ng ganon, walang imposible. Palay ninyo, di ba? So, yon kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? Tingin, so, tingin ninyo, tayo nga ba ang mag-uuwi ng corona para sa laban niya dito sa Miss Cosmo? Alam niyo, sa totoo lang, kung ako ang tatanungin naman ninyo, sa performance naman ni Athisa Manalo, malakas naman para sa corona. Nangangamoy naman para sa corona, di ba? At hindi imposible na makuha natin ang corona. So, yun. So, kayo guys, ano guys ang tingin ninyo? I-comment below ninyo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. So, yun. Guys, maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!